Makakapanayam po muna natin sa ngayon, ano, si Ma'am Liberty De Luna, ang siya naman pong National President ng Transport Group na ACTO. Magandang gabi po sa inyo, Ma'am Liberty. Welcome po sa ating program. Si Bombo Marian po ito. Good evening po sa inyo, ma'am.
Magandang gabi po, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa lahat ng nakikinig at nanonood po sa inyong palatuntunan, Ma'am Marian, sa Bombo Radyo Dagupan.
Opo, ayun po. Maraming salamat po, Ma'am Liberty, ano, sa pagpapaunlak po ng panayam ngayong gabi. At eto, nasa ating kahingan po, no, ng reaksyon at pahayag mula po sa ACTO. At dahil nagbigay po kayo ng pagpapahiwatig kamakailan kasama po yung iba pang mga transport groups and organizations, particular po, no, sa mga kasama po ninyo sa Magnificent Seven ng hindi po pagsang-ayon, ano, sa mga itong recently pagsasagawa po ng mga transport strike bilang panawagan pa rin po sa modernization program po ng gobyerno, ma'am.
Sa Magnificent Seven po, lahat po kami, Ma'am Marian, hindi po kami kasama. At ganun din po ang NFTC, yung mga cooperatives po natin na malalaki, hindi po sila kasama, ma'am. At ito naman po yung sinasabi niyang 43% na na-consolidate lang, ayun po yung mga nauna na nag-consolidate po, Ma'am Marian. At itong 43% naman na natitira, kami po yung mga huling nag-consolidate po, Ma'am Marian, na inaayos na po ng gobyerno at dapat ay mahiringan na rin po kami. Nandun po kami at sinasabi niyang 43 lang, lahat po, Ma'am Marian, ay nasa 86% na po ang na-consolidate po. Buong Pilipinas po yan, Ma'am Marian. Mali po yung sinasabi niya.
Opo.
At gusto niya pa nga paalisin ang ating Chairman Teofilo Guadiz at iba pang mga nasa mga direktor ng mga regional. Parang iniisip niya na tanggalin. Eh, sino ba siya para magpatanggal? At sugun doon sa ating DOTR, talaga naman pong 43% na po yung naaprubahan po na may mga conformity na po. At yung 43% po na natitira ay para po to sa ano eh, yung mga kailangan pa yung mga papeles nila para ma-consolidate po nila ng maayos. At yung 43% ay dadagdag po yun sa 86% na po lahat. Although,
Yes, ma'am.
2 years ago, saka last year na mga humabol mag-consolidate, yan po yung inaayos pa po yung mga papeles at medyo kulang pa yung ibang mga papeles nila. Kaya dapat Humingi na rin po ako sa ating gobyerno na wag na pong masyadong hingan ng maraming papeles para ito ay matapos na rin po. Sila po ay kasama sa 86% po na nag-consolidate po buong Pilipinas, Ma'am Marian.
Opo. Pero tanong natin, ma'am, saan po kaya nanggaling yung binanggit po ng grupong Manibela, yung datos po na 43%, ano? Kasi syempre, nagdulot po ito ng kalituhan na 43% pa lang naman po pala yung mga consolidated, ma'am. At iba dun sa binabanggit po ninyong datos.
Opo. Bali, syempre, nalaman din naman po to kay Secretary, yung ating Secretary Vince Dizon, na ito po ay, opo, ito po ay tinatanong din po niya, syempre, bago upo po siya. Si Manobela, hindi niya po naintindihan. Kala niya po, 43% lang po ang na-consolidate. Bali, lahat-lahat po, 86% na po ang consolidation ng mga operators natin buong Pilipinas po yan, Ma'am Marian. At ito ay kasama ang mga jeepney, ang mga UV natin, at iba pa, mga multicab na may mga franchise. Sila po ay nasa 86% na po kami lahat, Ma'am Marian. Yun po yan. At mali po yung sinasabi niya. Dapat si Manobela, tinatanong niyang maigi at iniintindi niyang maigi bago po siya magdaldal at mag-react na naman. Ang hirap po sa kanya eh, strike siya ng strike. Sawa na yung tao sa pag-strike nila. Hindi na po ano yun. At pati yung mga mananakay naman natin, eh, hindi naman po sila apektado dito. Dahil po dyan, kaya hindi po apektado yung kanila mga sinasabing strike-strike na yan. Marami pa po, Ma'am Marian, ang tumatakbo na traditional jeep at traditional UV. Kasama po yung ating mga modernized na mga sasakyan. Wala na pa pong na-phase out dito eh. Yun nga yung pinakamahirap, Ma'am Marian, na sinasabi po niya na phase out ang mga sasakyan natin. Hindi po. Gradual pong nagpapalit yung mga sasakyan natin. At yung mga traditional jeep, traditional UV, sila po ay tuloy-tuloy pong bumabiyahe po yan, Ma'am Marian, doon sa mga bagong consolidation at yung mga lumang consolidate, lahat po ay nakikinabang sa project ng consolidation ng ating gobyerno, Ma'am Marian. Kaya ako po ay nakikiusap din po sa ating mga Undersecretary Vince Dizon na dagdagan na po nila yung po. Nag-assure naman po ang ating DOTr at ang mga undersecretary natin at ASEC ng DOTr na walang matitigil po na sa PUV modernization program po natin. At ito po ay aayusin din po nila kung ano may mga problema namin. Bukas nga po, may meeting din po kami sa DOTr, magko-courtesy call din po kami para matanong din po ng direkta po sa amin ni Secretary Vince Dizon na kung ano yung mga problema pa po namin.
Opo.
Kasi nung isang araw po, yung mga cooperatives po, nandun din po sila.
Mga malalaking cooperatives din po. Nandun na po sila, nauna na po silang kinausap ni Secretary Vince Dizon. Bukas po ang Magnificent Seven, ma'am.
Yes po. Kayo lang ba, ma'am, Magnificent Seven, at hindi po ba or kasali din na makikipagdialogo ang Manibela at iba pa pong mga grupo, ma'am?
Siguro, ma'am, iba po sila. Iba, hindi na, iba po ang date po nila.
Opo.
Kami po, iba-iba po kami ng date eh, para magkaintindihan po. At siguro naman po ang ating Secretary Vince Dizon, eh, gusto niya rin pong malaman ang katotohanan dahil mali po yung ibang mga impormasyon na sinasabi ng Manibela eh. Kung tutuusin, dapat po mag-undergo ng tuloy-tuloy na po ang modernization program natin. At kung ipatitigil naman po to, eh, paano naman po yung mga nakakuha na po ng mga sasakyan, na nag-amortization na po buwan-buwan. Pangalawa sa amin na nakapag-consolidate na po, niyakap na rin po namin ang ating ang proyekto na to na maging bago na po yung ating mga, ano, mga sasakyan natin pagdating ng panahon, Ma'am Marian. At eto naman po, eh, kami naman po ay nakikiusap din sa kanya, pero inassure niya naman po na walang titigil. Yun po ang sabi ng DOTr sa amin na hindi naman patitigilin eh. Kung may mga problema man na natitira, Ma'am Marian, dapat ayusin habang kami ay tumatakbo na at tuloy-tuloy na po nagmo-modernize ng mga sasakyan. Kasi kung hindi naman po magmo-modernize yung aming mga sasakyan, eh, mawawala po tong ano, yung ating project ng ating gobyerno na mabago po yung aming mga sasakyan na kailangan na rin po ng ating Clean Air Act na ito ay mapalitan na po ng mga naka-Euro 4, Euro 5 po, Ma'am Marian. Isa rin po yan sa nagiging dahilan kaya po kami ay masigasig na po na nag-modernize na rin po, nag-consolidate na po, gumastos na po kami at niyakap na po namin ang lahat ng posibilidad na makakabuti po sa hanay ng transport sectors at ganoon din po sa mga mananakay natin at sa buong sambayanang Pilipino po, Ma'am Marian.
Yes, ma'am. Ma'am, tanong natin, doon po sa natitirang more or less, sabihin po natin 15% pa ng mga hindi nagpapa-consolidate. Sa tingin ninyo, ma'am, ano, kasi kapwa naman po ninyo sila nasa transport sector, ano pa po ba yung pumipigil sa mga ito, yung mga hindi pa po nagpapa-consolidate, dahil po ba sa pinansyal or dahil lang po talaga sa pagtutol or hindi pagsang-ayon po sa modernization program po?
Siguro, Ma'am Marian, talaga ayaw nila ng modernization program, pero sila ay nakapag-consolidate na. Yung mga tao nila nakapag-consolidate na, pero nagtataka naman ako bakit sila nag-strike pa. Pangalawa, sila po ay tumatakbo. Sana wag naman po nilang gamitin yung pagtakbo nilang senador sa larangan ng transport sector. At syempre po, malaking impact, malaking ano to eh, malaking problema sa amin to kapag sila ay strike ng strike. Kasi naaantala po, Ma'am Marian, yung ano eh, yung pagtakbo namin na makapagpalit po ng mga modernized na mga sasakyan. At isa pa, syempre, kung strike po sila ng strike, eh syempre, eh, nagkakaroon ng problema eh. Maraming nabibinbin na trabaho ang DOTr at ganoon din po ang LTFRB na sana po nakatutok sila sa mga problema namin na nakapag-consolidate na yung mga libreng sakay, yung mga kung ano-ano pa mga projects natin na nakaantabay dito sa ating PMPT na yung ating modernization program na ito ay maraming project na nakikinabang na po ang mga nakapag-consolidate at ganun din po ang mga naka-modernize na po ng mga sasakyan natin.
Okay.
Buong Pilipinas, ma'am.
Yes po. Tanong natin, ma'am, talaga ba na naaapektuhan po yung mga, or gaano po naaapektuhan talaga yung mga commuters kapag ganito po nga nagsasagawa ng transport strike? Kasi kahapon, sinabi po ng MMDA, wala namang at sa nung March 24 din, ano, sinabi na walang direktang epekto po sa mga commuters. Pero you've mentioned po, no, naapektuhan po yung operasyon po ninyo din bilang mga namamasada po.
Yes po, ma'am. Paano maapektuhan yung ating mga mananakay? Eh, ang dami pong bumabiyahe, ma'am. Kami pong nasa Magnificent at nasa mga nasa cooperative at korporasyon, eh, bumabiyahe po lahat po, nakapag-consolidate yun, ma'am. Hindi po maaapektuhan dahil nga po, bumabiyahe po kami lahat. Sila ay 14% lang. Ano magagawa ng 14% sa 86%, ma'am, na nakapag-consolidate at sumusunod na po kami sa ating gobyerno na maging maayos na po ang takbo ng hanay ng transport sector. At kung may mga problema, ma'am, si ating nakaraang Secretary Jaime Bautista at sa ating butihing Chairman Teofilo Guadiz, lahat po na nagpapahirap, ma'am, sa ano, sa MC ng mga nakaraang previous na administrasyon na nagawa nila, at eto ngayon po ay nakikita namin last year, nakaraang taon pa, 2 years ago, ito po ay pinapalitan po ng ating Secretary Jaime Bautista at ng ating Chairman Guadiz, at nag-uusap-usap po sila, ma'am, kung ito ay nagpapahirap, ito ay pinapalitan po nila, ma'am, sa totoo lang po.
Napakabait po ng ating Chairman Guadiz. At kahit alas 10 na po ng gabi, alas 11, nakikipag-usap sa amin kasi nga sa umaga, busy-busy po yung LTFRB, kaya nag-o-overtime na po si Chairman Guadiz para lang sa aming mga Magnificent Seven, para po mapag-usapan po namin, eto, Chairman, 'tong ating MC na eto para sa ganito, sa ganyan. Pinapapalitan po namin at eto ay nagpapahirap po talaga sa ating mga operators at mga drivers po nationwide. At sumusunod din po sila sa amin kung ano yung aming request, ma'am. Pinakikinggan po kami ng ating butihing Chairman Guadiz at makaraang Secretary Jaime Bautista at lahat po ng board na talagang nakatutok po din sa amin kung ano yung mga dapat palitan na nagpapahirap sa hanay ng transport sectors, ma'am.
Opo. Ito, ma'am, ano, na tinatry din po nating mag-reach out kay Sir Mar Valbuena, no, sa Manibela para malaman din sana, you know, kung ano talaga yung mga sentimiento din nila kaugnay po dito sa pagsasagawa ng transport strike. And pero marahil siguro abala din pa sila, ma'am, ano, sa dito 3 days na transport strike. Pero kung kayo tatanungin, ma'am, ano, sa tingin po ninyo, ano yung possible pa po or kaya pa ba na kaya makumbinse ang katulad po ng transport group na Manibela to support itong modernization, or sa tingin po ninyo talagang hindi na rin po talaga sila sasang-ayon, ma'am?
Sa side ng ACTO, sa pananaw po ng ACTO, ilang beses na po kaming nag-call off. Kumbaga, nagpa-extend ng consolidation. Pang ano na po sa akin, anim, kay Ka Efren ay isa, pito na. Bali, dalawa pa po yung in-extend ulit. Bali, siyam na po yan, ma'am. 7, 8, 9 na in-extend ng in-extend. Eh, siguro po sa isip nila, ayaw nila ng consolidation. Pero yung mga tao nila nag-consolidate na rin po. Dahil siyempre, ma'am, kabuhayan yan eh. Alangan naman, mawawalan sila ng hanapbuhay eh, hindi hahabol sa consolidation. Nakapag-consolidate na rin po yung iba. Kaya nga naging 86% po yan, ma'am. At ang ano ko lang naman sa ating mga operator, sa ating mga drivers, na magkaroon po tayo ng ano eh, magbigkis po tayo na kagaya ng isang walis para maging matibay po yung pagsasamahan natin. Although kung sila po ay palagi nag-i-strike, wala po tayo magagawa. Yun ay gusto nila. Pero syempre, nasa kanila po yan at nasa gobyerno naman po yun kung ano yung pag-uusapan nila. Kami naman eh, nakapag-consolidate na, naka going forward na po para sa pag-ano, pagpapalit ng mga bagong sasakyan, lalo na, ma'am, yung mga ano, mga sira na pong sasakyan at pag tumatakbo ay tagilid na, dapat na pong palitan yan, ma'am. Pero hindi naman po sinasabi ng ating gobyerno na magpalit kayo ura-ura na.
Kumbaga, gradual lang, ma'am. Habang tumatakbo po yung mga traditional jeep natin na napag-consolidate, eh, yung paunti-unti na po nagpapalit naman po ng mga naka-modernize na mga sasakyan po, Ma'am Marian. Yun po yan.
Okay. Ma'am, eto, Ma'am Liberty, of course, ano, obviously naman, talagang hati po yung transport groups, organizations, meron po mga sang-ayon at hindi sang-ayon, ano, sa modernization program. And hindi rin maiwasan, ma'am, di ba, na may mga akusasyon po sa mga katulad po ninyong pro-modernization na sinasabing kayo lang po yung pinapaboran po ng Department of Transportation or LTFRB kasi sumasang-ayon kayo sa gusto ng ating gobyerno. Siguro inyong reaction po doon, ma'am?
Kasi ma'am, naiintindihan ko po yung ano, yung nabasa ko na po yung ano, MC ng consolidation, modernized program nila. Ito po ay malaking tulong po sa ating mga operators at drivers na makakatulong po sa kanila. Kung hindi man nila naiintindihan, wala na po ako magagawa doon. Yun lang naman po yan, ma'am, eh. Kung ayaw nilang intindihin at naiintindihan nila, siguro nasa kamay na po nila yon. At ang tingin ko naman, kami ay tinitingnan ko po dito yung ikabubuti ng aking mga members nationwide. Na wag po silang mawala ng trabaho at unti-unti po silang maiga-guide ko, ma'am, para dito.
Opo. Kanina, ma'am, nasabi po, or last question siguro natin, kanina nasabi niyo, ma'am, ano, na bukas nakatakda po kayo na makipagdialogo, ano, with Transportation Secretary Vince Dizon. At naka-focus lang po ba, ma'am, yung usapan tungkol po sa modernization program or mababanggit niyo din po doon, ma'am, ano, yung posibilidad po nung suhestyon na magkaroon po ng dagdag pamasahe po, ma'am?
For the meantime po, nakatutok po kami dun sa mga problema kagaya ng pagdagdag ng subsidy for the bank para naman unti-unti na po kami makapagpalit. Although alam naman po natin na walang perang malaki ang ating gobyerno, pero marami na rin po nagpapalit paunti-unti po ng mga bagong sasakyan, ma'am. At ganun din po yung mga libreng sakay na malaking maitutulong po sa atin, mga subsidy po na sana mabigyan na nila po ulit ng mga subsidy kagaya ng fuel subsidy na yung mga papeles namin ay wag na po kami pahirapan para makuha namin na dire-diretso po dyan, ma'am. Lalo na yung pag wala pong transfer, hindi po makukuha ng mga operators natin yung mga fuel subsidy, ma'am. Yun, ipapakiusap din po namin dyan, ma'am. At iba pang mga problema sa hanay ng transport sectors, ma'am.
Okay po. So, panghuli siguro, Ma'am Liberty, baka may mga dagdag pa po kayong reminders or mga abiso po, ano, sa mga kapwa po ninyo nasa sektor po ng transportasyon, ma'am.
Nananawagan po ako sa ating mga operators nationwide, sa ACTO members nationwide. Tuloy po ang modernization program. Hindi na po ito mapipigilan. At ito po ay inassure ng DOTR sa amin. Nakaraang press con po namin, ma'am, yung sa Undersecretary at ating ASEC, na humarap po sa amin sa LTFRB kasama ni Chairman Guadiz na hindi po matitigil ang modernization program po. At nagpapasalamat po kami sa ating DOTr, Vince Dizon, na sana po maintindihan po nila kami. Kami ay 86% na po. At kiniyakap na po namin ang project ng gobyerno na to na para doon sa pagbabago ng ating mga sasakyan. At sa totoo lang, ma'am, huli-huli na po tayo sa pagmo-modernize ng mga sasakyan. At maraming salamat din po sa lahat na tumutulong din po at naunawaan po tayo ng mga pasahero. Ito po ay hindi magtutuloy-tuloy po ang aming modernization program kung palaging may nag-i-strike dahil nakatutok po sa kanila ang ating DOTR, ang ating MMDA, ang ating LTFRB at ang ating LTO. Napakahirap po dito, ma'am. Sana makausap po nila si Secretary Vincent kasi kinausap na rin po sila, ma'am, ni ano eh, ni Secretary Jaime Bautista doon eh. Ganun pa rin ang sinasabi nila. Hanggang ngayon, ganun at ganun po. At mga tao po naman ay nasasawa na rin po sa pag-strike nila, ma'am. Yun lang po at magandang gabi po sa inyo, Ma'am Marian. Maraming maraming salamat sa pag-iimbita niyo sa akin. At nananawagan din po ako sa ating Presidente Marcos, sa ating mga congressman, sa ating mga senators, na sana po tulungan na po nila kami sa aming mga budget for subsidy program po na pag-down po sa mga private bank dahil nakasarado po ang ating Land Bank, ating DBP, at marami na rin po nakakautang sa private bank. At maraming maraming salamat, Ma'am Marian, at sa
Ayun po. Maraming salamat din po, Ma'am Liberty, at magandang gabi.